Yan, kami ay mangangawil. Ngayon eh medyo malayo-layo. five hundred kilometers mahigit. Ah, dito pa. Tatakbo kami ng limang oras mahigit.
Ayos na.
Umalis kami ng alas sais. Ngayon ay four hours and fifty-four minutes na lamang. Ah, dito ma-amaze ka talaga sa mga tanawin. Ang ganda ng iyong dinadaan. Kaso itong aking kasama nagparamdam na. <laughs> Pagkaraan ng mga wala pang dalawang oras, kahit paanong ganda ng ating nakikitang tanawin sa pagdadrive, ah, <laughs> talagang hindi natin kayanin na antok. Kaya ito, kailangan natin gisingin natin kasama. Sabi ko hati kami pero sorry na lang, hindi na kaya eh. <laughs> Palit muna tayo. Hindi na kaya ng badyaw. Ah, dito halos naka ilang tigil din kami sa pag-ihi dahil medyo may kalayuan din at ah, isa pa, ah, palitan kami ng pagdadrive, ah, tahimik, walang kausap, <laughs> kaya ito minsan gigisingin mo talaga pag iihi.
Aha.
Ah, dito na po kami sa Halte. Yan. Bali one hundred twenty-three kilometers na lamang po.
Ah, konti na.
Ah, ito po, yung sana po ako itutulog ay hindi ko na po nagawang tumulog dahil po sa ganda talaga ng mga tanawin na aming nadadaanan. Yung dating pinapanood ko lang sa YouTube, ah, ngayon ito, talagang actual ko nang nakikita. Talagang okay talaga. Din eh.
Tala, oo, ang ganda.
Oh?
Grabe.
Camping area pala yan. Yun, kaya kong gumawa na yan.
Oo nga kuya wala, no? No, tungkol sa may batong yan, oh. Kasi may mga kawit.
Oh, kanuping.
Ano pa yun, madadaanin na dyan. Kakalaka ng kalaka ng kate, oh.
Ayan ho, ayan. Bali, narito na kami sa ano.
Kalaka ng kate, oh.
Ay tayo kay baka tayo mamugita din eh.
Tala, oo, ang ganda.
Oh?
Grabe.
Camping area pala yan.
Sabaw.
Kain muna kami.
Ah. Ah. Ala?
Wala?
Oo. May kastilyo nga yan. Kastilyo buhangin. <laughs> Sayang, hindi nakadanda ng konti. Nahanapin nyo kaya yung kastilyo buhangin.
Yan, kalalampas lang namin sa Saint uh, Exluric. Yan. Eh, malapit na kami sa aming pupuntahan.
Isang oras na lang.
Isang oras na lamang. Yan, ang balyena. <laughs> Yan, ang balyena. <laughs>
You say
Ah, dito talagang mapapawalas ka sa ganda ng lugar. Ah, isipin nyo na lamang ang layo sa kabihasnan, pero ito oh, ang ganda, napaka-organized at ang linis. Talagang mawiwili ka talaga dito tumira. Pero sa tunay lang po, ah, talaga kahit paano ang ganda ng lugar, at talagang hahanap-hanapin pa natin yung ating kinamulatan, yung sariling atin dyan sa atin sa Pilipinas. Sabi nga, there's no place like home. Pero dito, ah, talagang kahit panandalian, malilimutan mo yung kalungkutan na malayo ka sa iyong pamilya. Time check, twelve thirty na po ng tanghali. <laughs> Halos anim na oras din kami mahigit dahil nga may mga tigil kaming ginawa.
Ano? O, sisimba naman tayo mamaya.
Yo, nagpi-fishing na nga. Ang dami nagpi-fishing. Putang ina. Makahuli pa tayo na yan.
Oh, dito, dito tayo doon. Tayo babalik. Ha?
Parang lamisa.
Lamisa.
<laughs>
Ah, tayo ikot. Mga kabayan.
Ang tingin ko, isa itong malaking breakwater para sa mga yate na nakaduong dito sa may bandang kaliwa namin dahil wala naman ako nakita mga rubber fender para sandalan ng barko kung sakaling may duduong.
Kaya.
Para namang gitna ng tangin na.
Ha? Sige tayo din eh.
Ano tayo dito?
Kahit saan, eh.
Dito. Ano, ano ko kaya ko man? Balik ko na dito, ano?
Yan, kami ngayon alas dose pa ng tanghali. Maraming huli, isa pa. Limang oras nag-drive.
Ano kuya man, ay nakilala tayo.
Isang cooler.
<laughs>
Isang cooler na kami. <laughs>
Mana, ito na.
Oh, shit! Slowly.
Ano, dami kuya Manny. Ah. Ito na kuya Manny. Ah, dito na.
Ah.
Ah.
هاي اسمع، هذه عمل انت وخديجة، ما تنجموش، ما تنجموش كلكم عندكم canapé.
Non, بابا نحب ma canne à pêche, moi.
ولا تنجموا.
Allez.
C'est difficile.
Pourquoi c'est difficile? Mais non, on met juste la canne à pêche dans l'eau.
Yeah.
خاطر تو بدا الحوت، لازم كيف نصطاد.
Sayang isa, dapat kumala pa yung isa.
هاي جربوا بهذه الساعة. هيك هو هيك هو هيك هو.
Yeah.
Ito, apat.
يا مروه وريا وريا معها اجا معها اجا معها خليها خليها
Ay, isa lang, wala pa.
خليها يا مروه اجا نوريك كيفاش يا مروه مرة مرة انت مرة نحن هكا كالعادة هكا هكا
May mani, ang pink. Oh.
كي دور ضريبة اوكي اوكي.
Kahit nga po alimasag nakubit dito, kaso binabalik namin sa dagat dahil bawal daw.
Katang na.
Napakadalang po talaga ng kubit talagang, kaya ito nung gabi na, uh, buti may dala kaming mga lutuan. Kung wala ay talagang hahanap kami ng mabibilhan ng pagkain dahil ang dala lang namin ay kape.
Dalawa eh.
<laughs> Kaya ito, luto ang aking kusinero.
Ang ulit.
Nagsigang kami dito.
Oh, are, aking cook. Are, taga, ano pa, are? Pare, taga kakain kami. Oh, ano lasa?
Aw.
Hmm. Ano, panalo? Ah.
Tanga na kayo kay Mani.
Yan, kami ngayon dito ay gabi na. Kami kakain na. Yan. Yan. Kami ay kakain muna. Canada, ay are, kami ngayon.
Nakahuli na ngayon.
Magto twenty-four hours na kami din eh. Bali ay ilan na tayo nakahuli? Ay, naka-anim tayo. Niluto, niluto pang isa.
Naluto na eh. Ayun naman yung bata, magkapa-floating.
Ayan, may nakahabok din eh. Hoy, yun. Ito yung aming ano. O, pa rin eh. Chu! Oh.
Magit masampay ni.
Parang uso yan, oh. Saan kayo sa atin?
Sa Pinas?
Oh.
Sa Bulacan.
Hmm. Matagal ka na naman yata dito?
Magtatatlo.
C R ka na.
Hindi.
Ang kababayan natin ang nangangawil.
Yan.
Nadali na sila yun.
Pare, init man, init.
Akala namin kami ang pinakamalayo ang pinagmulan.
Ayan.
Ha, limang oras. Pero inabot kami ng anim na oras dahil maraming tigil.
Ay, dapat
Sila, nag-drive pa sila ng ano, mga limang, pitong oras, siyam na oras, dahil kung saan-saan sila nanggaling.
ay, may kahit
Dahil ito talagang area na ito, itong north, papuntang north, ah, dito talaga yung pinakamalapit na tubig dagat sa area namin.
are.
Ay, ito yung aming almusal. Yan, nagprito na naman kami naming huli. Ay, sa halip na dumami, ay nababawasan pa.
Ah.
Dahil napakadalang talaga ho ng kubit dahil sabi ng mga unang mga Pinoy dito na galing nung isang buwan.
Ay, yung busog.
Ah, nung isang buwan daw marami, kaso ngayon ah, talagang wala tala, wala, parang lilipas na yung season ng mackerel dahil magtataglamig na.
Yung aming huli, niluto na. Oh.
Ah, ito po, after namin mag-almusal, ah, banat na naman kami. Talagang napakaba, napakadalang po ng kubit.
Ayun, ang mga sil.
Halos konti lang aming nadali. Tapos pag mabagal pa kayo, agawin pa ng sil yung inyong huli.
Yan.
Kaya ito, siguro mga ten P M, ah, nag-stop na kami at naggayak-gayak para umuwi.
Ang bilis ng sila. Dagat agad yung ano. Kagaling hindi na ako sila ano.
Yan. Uwi na kami.
Ito nga po, pauwi na kami pero next season po, ah, basta pagpatak ng season ng mga mackerel, talagang pupunta na kami dito. Hindi tulad ngayon, last season na nung kami magpunta dito. Pero okay naman po ang aming experience. Ah, kahit po sabihin konti lang aming huli, ah, naka-experience naman kami. Ang mahalaga dito yung mga experience na na-unlock sa aming mga pangarap ito, yung mga tanawin na dati ko nga pinapanood lang sa mga video sa YouTube. Ah, ngayon po ay talagang actual na natin nakikita at ito talagang kahit nga yung sabi ko sa inyo, kahit walang huli at talagang hindi tayo lugi sa mga tanawin at ganda ng mga area na nadadaanan natin. At dito may nadaanan kaming talagang sa parang sa fairy tale talaga. May balak kaming pumunta kaso medyo nag-alinlangan kami dahil uh, kasama ng gate kaso parang wala kaming nakikita tao.
Ayun, pag naka-private ka na. Ano natin sa
Kaya ito, tuloy-tuloy na kami. At ito, yung kung sa atin, napunta tayo sa Ilocos Norte, sa Pagudpud, ay ito, ah, talagang ito na yung view na ating hinahanap-hanap. Yan, may windmill, tapos pagtingin mo sa kabilang side, dagat, ah, talagang the best po. At ito, ayan.
Ito yung putin sa liblib na lugar. Hindi kinaya ang order. Kaya eh. Are, burger. Ay, ay sa kanilang pati, may langaw din pala din eh. Mm-hmm.
Wala, sarap.
Wala naman pong basta mabibilhan kayo dito ng kanin. Ah, ito, yung putin at saka burger yung aming in-order. Yung pong putin, yung po yung specialty dito, yung signature na pagkain dito. Kung sa atin ay lomi. Ah, talaga pong iba ang dating ng putin dito sa liblib na lugar. Iba doon sa kabihasnan sa aming area. Masarap talaga. Ito, may take out dahil hindi namin ubos. Ang dami po pala ng serving dahil mura. Ayun, kaya yan ang aming binili. Ah, bali ako muna po nag-drive. Ah, siguro mga kalahating oras lang at hindi ko na talaga kaya dahil nung nagdaang gabi, ako po ay talagang nagsusubok na kumawil pero walang mahuli kaya konti lang tulog ko. Kaya halos sa buong biyahe namin pabalik ay kay Kit lahat ang <laughs> pagdadrive.
Ay, hugasan, eh, maapoy.